gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver -de ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? -de kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag? Your Honor, minsan, minsan kasi ipag-duty kami na uh, ang aktual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed. Minsan monitor ko doon sa group chat namin, uh, may basura tayo deliver. Minsan monitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes, sa bahay ni Kung Sal, ni Kung Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh, sa taas, ibinababa tapos mag, may lang na tao na mumunti ko naman sa GC namin. Uh, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa kung ano yung sinasabing basura ng delivery. Your so yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week. Three times a week, Your Honor. Nagsimula noong December 2024. Yes, Your Honor. Hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Saldicoop? Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August 5, itong taon po na ito. So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pag-deliver -de ng pera kay Representative Sal Saldico at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong uh, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo. Yes, Your Honor.